Unti-unti nang umiinit ang labanan sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Nagsimula na rin ang botohan sa pamamagitan ng pagbili ng produktong pampaganda bilang pagpapakita ng suporta sa kanilang mga pambato sa National Beauty Pageant. Hobbies News, Elections twenty twenty-five, Lifestyle, Hindi Showbiz, Pep Alerts, Blind Items, Pep Ka Love Team, Videos, News Local News. Ahtisa, Winwyn encourage supporters to vote if they have extra. Winwyn Marquez, please please only vote if you have extra. By R. Neil C. Cerrito, published sixteen hours ago. Please walang M A N G U N G U T A N G para dito. Miss Universe Philippines twenty twenty-five candidates Ahtisa Manalo, left, and Winwyn Marquez, right, appeal to their supporters to vote, but only if they have extra, as the Puksaan Edition of the National Beauty Pageant is now in motion. Photo, S, courtesy, Miss Universe Philippines on Instagram. Unti-unti nang umiinit ang labanan sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Nagsimula na rin ang botohan sa pamamagitan ng pagbili ng produktong pampaganda bilang pagpapakita ng suporta sa kanilang mga pambato sa National Beauty Pageant. Sa Instagram, hinikayat nina Miss Quezon Province Ahtisa Manalo at Miss Muntinlupa Winwyn Marquez na iboto sila ng kanilang followers. Pero may pakiusap ang dalawa, bumoto kung meron lamang silang sobrang pera. Alam daw nilang may kamahalan ang mga produkto ng Pina Beauty Products na kapartner ng Miss Universe Philippines, M U P H. Ang piso ay katumbas ng isang boto. Halimbawang isang libong piso ang presyo ng produkto, ibig sabihin nito ay may isang libong boto para sa kandidata. Ang top three sa botohan ay makakapasok sa semifinals. Ang top one at top two ay makaka-advance sa gown competition. At ang may pinakamataas na boto pagkasara ng botohan ay makakapasok sa finals. Ahtisa Manalo, please walang mangungutang para dito. Sa kani-kanilang Instagram broadcast channels, may pakiusap sina Ahtisa at Winwyn sa kanilang mga taga-suporta. Hinikayat nila ang mga itong bumoto kung mayroon lamang silang sobrang pera. Bawal daw mangutang. Sabi ni Ahtisa, "Hi my loves. Reminder please walang mangungutang para dito." Naalala raw ni Ahtisa noong botohan para sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four, kung saan siya hinirang na second runner-up at Miss Cosmo International Philippines. Aniya, naalala ko last year meron daw mga nangutang para makavote, gastusin nyo na lang sa mga pangangailangan nyo please. As a matipid myself ako naloloka sa inyo. W I N W I N Marquez, please please only vote if you have extra. Ganito rin ang pakiusap ni Winwyn sa kanyang mga taga-suporta. Mas maraming bagay raw kasi ang kailangang unahin kesa ang pagboto sa kanila.
At mahirap ding kumita ng pera ngayon. Saad niya, guys, yes, there is a voting system that gives a chance to enter the final round on coronation night. But please please only vote if you have extra. I know there are more important things to prioritize, and this involves spending your hard-earned money. This is not mandatory smiley face, there's absolutely no pressure to vote ah. Your support, in any form, already means so much. Love you all. Miss Universe Philippines twenty twenty-five, the P U K S A A N Edition. Puksaan Edition, kung ituring ang Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Bukod kina Ahtisa at Winwyn, sasabak din sa pageant si Yllana Maria Aduana, na kinatawan ng Siniloan, Laguna. Hinirang siyang Miss Earth Air dalawang libo't dalawampu't tatlo sa Vietnam. Pasok din sa pageant si Chelsea Fernandez ng Sultan Kudarat na nagwaging Binibini Pilipinas Globe twenty twenty-two. Sasabak din si Maria Katrina Llegado ng Taguig City. Siya ang nagrepresenta sa Pilipinas sa Reina Hispanoamerica twenty nineteen, kung saan niya naiuwi ang fifth runner-up.